Laki na.
Ah, bawa. Ay, kaya tanong din, gawan tayo.
Ah.
Tanong ko. Ay, kaya tanong ko ko.
Yung next week kaya. Layo ka na pala ko eh. Grabe. Ayan, isang magandang buhay. Mainit man daw. Mainit pa rin mga ka-farmer. <laughs> Ano ba yun? Basta mainit. Ayan, mainit po ang panahon. Ah, kailangan ko nakapag-vlog kasi grabe. Tricycle driver ako ngayong araw. Imaginein mo, naghatid ako kay Chichi eight to eight o'clock. Pagbalik ko dito, nagpahinga ng kaunti. nine thirty, kailangan ko namang ihatid si Rowan. Ah, oo, nine thirty, kasabay ko na siya. Tapos si Chichi labasan naman. Tapos nagkumon kami ng uh, paglabas ni Chichi. Iniwan naman namin si Rowan. Tapos uh, antay na naman ako doon kasi one hour lang. Pagbalik naman, sinundo na naman namin si Rowan. So mag eleven naman something yon. Tapos sabi ko, oh, gusto nyo mag uh, Walter Mart kasi uh, si Chichi nagyayaya na mag-waffle. So sige, kabong banding na rin naming tatlo. Dumiretso kami doon. <clears throat> Ngayon, <clears throat> yun, nakauwi. Tapos lunch na. Tapos sa uh, one o'clock na mga ka-farmer. Yun ang kwento. Kaya hindi na ako nakapag-vlog din. At medyo ano pa talaga ako ngayon. Matindi pa. Matindi. Farming natin ay mamaya na natin titirahin yan. O after ang good news ay meron na tayong tambak. Ayan. Let's see what kind of uh, tambak is this. Medyo pwede na ihalo ito. Pwede yan. Pwede ihalo. O, dito nila ibinagsak yan. Ah, ayan na si Ka-Farmer Anthony. Baboy time. Finally, dumating na po ang mga baboy niya. At uh, <clears throat> tanungin natin yung uh, mga stocks niya kung ano pa ang mga naandun. Pero marami daw eh. Baka magdire-diretso na weekly meron po siyang ihahatid. Tapos yung mga baboy din po ni Nasebe at Tatay Peli, pagsamasamahin natin. O, malaking tulong na po yan. Ang baboy po ngayon ay ah, bubuhatin dahil hindi mapapalakad. Magbubuhat sila isa-isa. Saktong sakto ang baboy. Oh. <laughs> Sampu lang naman yan. Ayan na ang baboy ni Kafarmer Anthony. Ano na lang, hawakan na lang, no? Eto, biglaan to, no? Anong timbang nito? thirty-five. Ilan pang malaki natin? Kukulangin tayo sa malaki, no?
Oo, kuya, yung...
Pang chop pa.
Hmm.
Biglaan to eh, taga banyo.
Oo, kuya.
Kilala mo daw?
Oo, kuya, doon sa tabi ng ano yung kuya, lokal.
Baka ma-scam tayo, ha? Ah, oo. Sure naman yan, sure. Mano-mano na lang po siguro. Oy, uh, mag-hi ka muna, ha? Na-miss ka namin. <laughs> Ayan na.
Kaya na kita mo mo.
Di pa po kasi nagagawa yung walkway nila. Pero aanohin na din yan. Mamaya update po tayo sa mga pinaggagawa nila. Marami ang concern dahil wala daw pong poste. Ah, malalim naman po yung pundasyon niyan at ikakapit doon sa bubong. Magkakaroon kasi ng bubong yan, eh. Kakapit daw yan doon sa... Sabi ni Junjun, alam mo naman, di ko na masyadong pinakikialaman basta sila na ang bahala ni Papa Yam. Mga, alam mo nyo yung uh, matibay na na matipid. <laughs> Ganon yung uh, ano nila. Na ano kasi kung, kung mag, mag, magbi-breed kami ng ano eh, may mga bago ka bang singsing? Mamimi, magbi-breed ko sana kayo eh, ng panglaban eh, kasi yung mga magagaling.
Oo, kuya. Oo, kuya, yung... Okay, mga ano. Sa mga bagong B B C namin.
Apat na pares lang yon.
Hmm.
I ano natin sa laban nyo.
Ako may bago akong ano rin na.
Kakain daw yung mga ano niya eh. May itlog pang kinuha sa akin to, alam ko eh.
Oh. <laughs> Yung kuya.
Itlog nung may maraming tatak. Ewan ko kung napisa niya.
Natira na bata yun eh. Yun yata yung natira niya.
Ah, uh,
Kumagina ng...
binigyan ko ng laso ng daga. Ewan ko, sabi ko itabi niya sa kalapate para masana, masama yung kalapate. Ayan na. Baboy, sampung piraso po ito. Ang mga timbang nito is karamihan po is thirty kilos. Tapos dalawang thirty-five yata. May isang twenty-two. Ibibigay na lang natin ng twenty kilos yun. Kasi may order tayong twenty kilos ngayon. Ayan na ang langaw. Oh. Let's go guys. Tanggal na ba yung tinga mo, Kong?
Pwede na ko.
Ah.
Wala na yun. Tama mo na.
Paano kaya yan?
Ako buhat. Ako ka.
Oh, bubuhatin na lang kasi mahirap maghabol, ha? Mahirap maghabol.
Mano, mano. Mano, mano.
There's so many. Ah, go ka. Ay, kaya tanong din, go kan tanong. Tanong ko. Ay, kaya tanong ko din.
Yung next week kaya, unahin, sa bagay, ano bang ano natin? Bagay, pwede natin pagsabayin na yung walkway, no? Ayusin na natin next week, no? Para pag bumaba, doon na lang ang baboy, oh, diretso. Titibagin natin yun, Jun. Ito, ito, itong malaking.
Para diretso na lang gano'n.
Oo, diretso na lang.
Anong lapad nun? eighty o seventy?
Yun, sakto lang siguro yung baboy para hindi makakaikot.
seventy.
'Di ba?
Mm.
Maganda yung mahirapan na siyang umikot.
sixty.
Yung daanan po ng baboy, maganda yung medyo maliit lang para hindi na hindi na siya makakabalik eh, no?
Uy, medyo makipot lang. Mga thirty yan, siguro thirty-five. Balo ko halos, repa, rin kakayan to mga hanggang forty mo eh. fifty yan? Lahi siguro, kapit na yung metro fifty eh.
fifty centimeter.
Oo.
Mano, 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 mano.
Eh, magugulo.
Di ka daw.
Oh, oo, muntik na.
Ay, ay. Ay, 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 ay.
Bitbitat yan, bitbitat yan.
Ang tagal na nagbababoy na ito. Ang magagaling yung mga bata ni Jacob.
Oo, kasi bibi, pag ganyan talaga mahirap eh. Pag may binitbit mo sa atyan, mas may control.
Ah.
Yun nga lang, kakapit talaga sa yung baboy.
Oo. Ako ganun ako maghawak ng baboy. Talagang kakargahin mo.
Pag nagtuturo, gano'n. Dami na naman.
Ngayon? Patay.
Sa farm eh, pag na, <laughs> nakikigulo sa panghuhuli.
Ayan pala, may sako. Mas maganda sako na lang. Para sure ball. Sako, Poroy. Para sigurado, sako. So, ayan. Dito naman tayo. Si Kongkong ang uh, nag, uh, natukahan dito ni Papa Yam. Mag-ayos ng tambak. Kumusta yung tambak, Kong? Parang gumanda ang ano mo ah. Medyo lumakas ka na nung nakita mo ako ah. Na, wag-wag ba?
Oo, kuya, good.
Ito magandang ihalo sa ano, dun sa bago ko ilagay sa ano na eh.
Oo, kuya, yung ganyan sa ganyan na.
Na, oh, maganda, maganda. Pwede to pang garden.
Maliliit.
Hahaluan mo pa ng ano, yung nabili ko doon, no.
Oo, kuya.
Tapos may ano ng kalabaw, no.
Ah, ano na rin, mag-aaraw-araw na rin, gaganda na rin yung mga ibang tambak niya.
Pwede na.
Mas maganda. Maganda yung, alam mo yung <clears throat> may ano pa, may mga, ah, ibig sabihin nasa ibabaw lang to. Maganda to. Kasi pag, di ba nagbabakaw sila, maganda yung medyo nasa ibabaw lang.
Oo, kuya ba?
Kasi topsoil pa yon. Pag umilalim na, hindi na gaanong kagandahan.
Oo, kuya. Magiging ganito na, oh.
Oo.
Pilak.
Buwaghag naman, ano.
Oo, kuya. Oo,
Medyo pwede. Pwede siyang ano, ihalo dun sa binibili kong ano, ah, binibili natin na <clears throat> garden soil din. So ito na. Oh, malayo-layo na yung narating ni Kongkong. Ito nga gusto ko itong may scrape pa ng konti ito. Dahil tumaas po eh. Ayan oh, yung putik dumadaos-dos dito. Yun, layo na pala ang narating ni Kongkong ah. Layo ka na pala Kong eh.
oo.
Yan. Tapos, pakain tayo ng ano. Ay, may binagsak pa ditong tambak. So, ibig sabihin, okay na po tayo. Mga tambak natin. Okay na. At uh, pag naayos na po ng konti at ay ayusin na natin yung mga tanim natin dito. Laki na ng ano natin oh. Duhat. Kumakain ah. Yun. Umaga siguro tayo makakita ng ulang talaga dito. Or sabi ni Junjun sa gabi. Sa gabi. Kain tayong tilapia. Si Papa Yama in charge sa pagpapakain ngayon. <clears throat> Siya ang in charge. Siya na ang nagpapakain. Grabe yung duckweed doon. Natalo na yung ang bilis po ng duckweed. May kumakain ng dahon ng avocado ko ah. Mukhang kailangan pitikan to ah. Ay. <clears throat> Grabe init. Mamaya na tayo magpakain. Sobrang init. Hindi ko kaya. four o'clock. Itong mga aking anak ko.
Ayun oh. Ayan sila. Dami ayungin. Kitang-kita mo agad sa ilalim yung mga ayungin. Dami kasi nahuhulog na ano. Gagawa kami ng trap ni Papa Yam para ma-check na din yung ayungin na papasok. Mahuhuli natin. Ano na ba ang size nila? <clears throat> Hmm, ayan. Wala, maliit pa talaga. Maliliit pa ang ayungin. Asan ba? Kita niyo po yung ayungin, mga farmer. Dami pa, no? Ayan, lalapit natin. Sana nakikita niyo yung ayungin. Ang dami, ang kapal. Kita niyo yung tilapia, ang laki na. <laughs> Ang lalaki na. May ayungin, no? Ang dami. Nakita niyo ba yung mga ayungin? Ang kapal na po, mga farmer, ha? Ewan ko lang kung sana nakikita po ninyo. Ayun, oh.
Grabe, lalaki na ng isda. Three months. Three months po sila sa twenty-eight. Grabe, ang lalaki na. Ayun, mga ayungin. Dami. Ayun, oh, kapal, oh. Ayun, ayungin.
May goldfish. O di
Grabe, nakita niyo yan, mga ka-farmer. Nakakatuwa. Nangawit na lang ako. Ang bigat nung ano. <laughs> Ay, grabe. Saya. <coughs> Sana nakita, nakita niyo yung ayungin. Ayun, oh, dami. Medyo naitutok natin. Ang kapal po nun din ng ayungin. Sana nakita ninyo, ano. Medyo na ano natin ng konti. Ayun, oh, dami. Mukhang hindi lumalaki. Wala akong nakikitang uh, malaki. Parang mga one finger lang. Mabagal nga talaga silang lumaki. Pero magugulat na lang tayo at uh, hindi naman natin napapansin may ilang buwan na pala lumipas, di ba? Basta wag silang mamamatay, lalaki din po yan. Ganun lang siguro, siguro talaga sila kabagal lumaki.
Or wag naman sana sa environment, di ba? Pero asawa nga ni Boss Noy, si Aileen, ang dami na huling ano, napanood ko sa vlog niya. Uh, ayungin din, nakabingwit po siya. May binibingwitan sila. So eh ibig sabihin, ano, ano, dami isda oh. Andito, gutom. So ibig sabihin lumaki na. Pansin niyo yan mga farmer ha. Siksikan na sila. Ibig sabihin lumaki na ang ating mga isda. Oh. Eh pa three months pa lang po yan. Baka makaka-target din tayo ng ano ah. Parang hindi talaga aabot ng half, mga half kilo. Five months siguro meron. Pero lumalaki naman sila. Bumagal po ang kain gawa nung sa uh, ang dami nilang natural food na nga na nakakain din. Bumagal ang kain nila. Gustuhin mo man na kumain sila ng kumain, eh wala. Bagal. Dagdagan pa natin. Ayoko nang pumunta dun sa mainit na lugar. Napakainit eh. Pero pansin niyo naman po yung tilamsik nung ano nila, di ba? Talagang malaki na. Hindi na biro yung ano nila. Yung tilamsik nung dami oh, lalaki na oh. Ay, nakakatuwa. Nakakatuwang tingnan. Solid. Lumalaki pa naman. Baka kako magsiksikan eh, dahil gawa nung sa ayungin din, pero tuloy-tuloy naman po ang paglaki. Sana makapagpatambak na tayo. Tapos maisara na natin yon. Pwede pa tayo magpataas ng tubig nun. Tataas ang papalitan ko lang yung tubo dito. Tataas pa po yung ano, overflow natin, tataas natin. Kasi laki pa ng hinahabol natin. Pwedeng itaas tubig. Dami isda. Hello pala kay Mami Zenny. Sana po eh ah, ano na. Sana po ay uh, nakaka-recover na po kayo. Road to recovery. Ayan.
Grabe. Nakatuwa naman tong mga isda natin. Medyo ilang araw ko din po kasing hindi sila natutukan actually. Hagis lang ako ng hagis ng pagkain, tapos si Papayam din. Eh, hindi ko din po gaanong natutukan, mga almost more than a week din na hindi ko gaanong, kasi dati talagang pag nagmuni-muni ako, nandito lang, pinapanood ko lang sila kumakain. Ngayon, parang biglang laki sa aking mga mata. Bigla po ako na parang namangha. Sabi ko, wow, talagang lumalaki. Ayan. Baka bukas pagka ano tayo mag, uh, ano tayo, mag, uh, tawag dito, tayo ay mag, uh, trap. Tingnan natin. Ayun oh, malalaki na. Oh. Ayan. Pero hindi pa rin po ganun ka-aggressive talaga yung kain nila. Unlike talaga doon sa typical na fish pond na walang mga natural food, talagang nakaabang lang sa pagkain. Talagang mga patay gutom kung tawagin, mga farmer. Talagang ay, wala pong kabusugan. Pero ito ay matamlay pa rin kung kumpara, di ba? Hmm. Wow. Yan, malapitan. Sana yung ayungin nakita ninyo. Pero ayun na nga po, mukhang talagang slow grower talaga ang mga ayungin natin. Parang kasi puro ganito din lang kalalapad. Ay nako. Ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po at uh, ayan, at least napakita ko po ng malapitan ng konti. Kasi may tripod na tayo, nai ano ko na, nai lalapit ko na po yung aking camera. Uh, sana nakita nyo na po ng mas malapit. At sana yung ayungin nakita nyo din. Okay. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Chuy chuy, kataba. Actually pwede na eh. Pwede na pong tikman. Pwede nang tikman. Sinlalaki na sila ng yung mga nabibili ko na ano sa Masinloc na isda. Yan, dami ding ayungin. Uh, sarap panoorin.